RMN Network News.
Mag-anak patay ng hindi makalabas sa nasusunog ng bahay sa lungsod ng CDO. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joanna May Ricote ng RMN Cagayan de Oro.
RMN Live Report.
Patay ang isang mag-anak matapos itong hindi makalabas sa kanilang bahay na nasusunog sa Mega Heights Subdivision, Barangay Gonzales sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon kay Fire Officer 2 Angelo Daisog, ang fire investigator ng Lapasan Fire Station, ang mga namatay ay sina Arsenio Lapara, 63 taong gulang na isang mananahi, asawa nitong si Ann at isang minor de edad na anak na si Mary Rose. Ayon sa mga kapitbahay ng mga biktima na humingi ng tulong ang pamilya ngunit hindi ito sumaklolo sa paniniwalang away mag-asawa ang gulo sa kanilang bahay. Dahil dito, inaalam pa ng BFP Lapasan sa Fire Station ang dahilan ng pagkakasunog lalo't wala namang koneksyon ng kuryente ang mga biktima. Sa ngayon, tinitingnang anggulo ng BFP ang lampara na ginagamit ng mag-anak. Umabot naman sa mahigit 900,000 pesos ang damyos ng nasabing sunog. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, TatakRMN.